San Diego Comic-Con Assault. Sino ang nanakit kay Roger Rabbit? Para sa mga fans ng comics, animation o computer graphics, ang Comic-Con sa San Diego ang pinaka-inaabangan nilang event. Bukod sa mga binibentang merchandise at industry announcements, nakakatuwang maglakad sa gallery para panoorin ang mga die-hard fans na dumadalo sa event ng naka-cosplay. Pero sa Comic-Con sa taong ito, nagkaroon ng kaunting drama nang natagpuang walang malay ang isang seventeen-year-old na babae sa tabi ng kalsada malapit sa main venue. Ang biktima na hindi natin makikilala dahil siya ay menor de edad ay nagpahatid sa Comic-Con sa kanyang kaibigan na si Justin Kainor mula sa Lake Elsinore na dalawa't kalahating oras ang layo mula sa San Diego. Si Justin ay namamahala sa isang YouTube channel na puno ng cosplay event videos. Ang biktima ay nakasuot ng Roger Rabbit na costume. Kinagabihan, may nag-imbita sa kanila sa isang hotel kung saan nagiinuman ng iba pa mga cosplayers. Ayon kay Kainor, nauna siyang umalis dahil nagpaiwan ng babae sa party. Pagkatapos ay natagpuang walang malay sa kalsada ang babae. Ayon sa mga naunang reports, naasulto daw ang babae. Pero ayon sa San Diego Police, nahulog lang daw ito. Sa ngayon ay hinihintay nila na ma-evaluate ng isang judge ang mga statements ni Kainor.